Good morning mga katinders. Aga kong nagising, four A M Kasi ngayon may pasok yung mga anak ko. So, kape-kape si MommyTind's. Uh, ngayon naman yung kape ko ay Kopiko Brown Twin. Yan. So, medyo makalat pa yung aking background. Ito yung aking kape. So, kailangan ko talaga magkape no before magluto ng breakfast namin para kahit papano naman ay kadilat yung aking mata habang <laughs> nagluluto. Baka nakapikit. So, yung aking recipe for today's video, recipe, <laughs> yung nakita ko lang online na chicken, kasi walang mushroom. Supposed to be creamy chicken with mushroom. So, creamy chicken lang. Yun yung papabaon ko sa aking bunso kasi alam niyo naman yung aking panganay ay money, money, money na lang ang labanan nito. So, yun din yung aming breakfast. Okay? So, papasilip ko lang sa inyo ng konting-konti lang kasi hindi naman tayo chef. Yung aking recipe for today. Nax, gising na ba kayo mga katinders? five A M na as of now. So, busog na yung aking mga alagang rabbits. Kaya ngayon, magpapakabusog din kami. <laughs> Okay, so just keep on watching. Breakfast mga katinders. Ito yung aking creamy chicken. So, lalagyan ko pa siya ng all-purpose cream para mas lalo pang maging creamy. Good morning! Nakapag-breakfast na ba? So, ito. Lalagay ko tong all-purpose cream na two hundred fifty milliliters para maging creamy lalo ang ating luto ng chicken. Ayan. Almost done na ako mga katinders. Ayan. Ito yung babaon ko sa anak ko. Hmm.